Hello, good day. Isang mapagpalang araw po uli. Welcome back to my channel. So, bali po, uh, episode two para dito sa aking uh, nabiling Dekalb Brown na manok. So, update lang po dito. Bali, ayan po. Uh, tapos na yung yung kulungan na ginawa ko nung uh, nakaraang week. So, bali, ano, uh, monitoring na lang. So, yun nga, nung after ko nitong ano, makapagawa nitong kulungan nila, yung ginawa kong ano, paitlugan, dapat dun siya mangingitlog. Dun pa rin siya sa lupa ng itlog. Hindi ko alam kung bakit uh, dun pa rin siya nangitlog. Eh, siguro, siguro hindi niya kinalakhan. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko uh, tawag nito. Hindi ko to, hindi paano ko tuturuan yung yung inahin na doon siya mangitlog. Kasi yung itlog niya nandun pa rin sa lupa. Eh, worry, worry ko lang baka eh, siyempre madaga na nila, mabasag, eh sayang naman. Eh pagkain na naging lupa pa. <laughs> Eh ito nga, bali isang halos isang week na yan eh nakuha ko. Bali ngayon lang uli ako nagkaroon ng time kasi walang pasok, uh, Sunday, Saturday, Sunday. So, bali isang week na yung nakalipas. Kaya nakapa, nakakolekta na ako ng uh, ilang pirasong itlog.
Wow.
So ayan, uh, siguro nagsisimula pa nagsisimula pala silang mag-adjust. So bumalik nga uli ako. Bali yun ang nangyari uli. Meron uli siyang itlog doon pa rin sa part na yun. Diyan pa rin siya na, uh, nangitlog. Bali yan yung, yung dyan lang siya tangi, bukod tangi dyan sa lupang yan. Siguro malambot. Hindi siya nangingitlog pa din sa ano, sa di sa ibang bahagi. Siguro gawa nga nung malambot yung part na yun. Kaya doon siya palagi nangingitlog. Bali yung itlog niya, ano pa siya, tawag niyan, maliliit pa. Ayan o. Parang hindi pa siya nalaki. Kaya ano, uh, siguro dalawang buwan pa ang antayin ko bago mangitlog to ng medyo malaki para makapag-breed na. Kapag-breed na ng uh, sisiw. Para ano, ayan. Yung ginawa kong ano niyan, uh, pugad.
Siguro hindi siya komportable, pero nakita ko last time nung ako'y nagpapakain, nakita ko siya na umakyat doon sa ginawa kong itlogan dapat. Kaso hindi pa rin siya umitlog doon. So yun nga, may nakita ulit ako ng isa ditong piraso. Bali buti na lang eh hindi siya napisa, natapakan. Eh ayun, quick update lang po sa ano, sa alaga kong manok. Salamat po sa pag ano, pagsubaybay, panonood. Subscribe na din po. Salamat.